Good morning guys. Merong nagpaparepair sa atin. Panibago. Ayan o. Electric fan 3D. Ayan, branded po siya. Turbo. Turbo power high velocity air circulator. Ayan. Ngayon ititesting natin anong pinaka ano niya. Pinaka problema niya. Ayan, plug in na natin. Then yan na yung ano niya. Number 1 niya, mahina nga. Number 2, number 3. Okay yung number 3 niya. Sobrang hina naman ng number 1. Yun o. Ah, patay na. Patay na yung number 1. Si ano? Si yan yun ano? Let's do the Philippines. Nagpalit ng pangalan. Si Mr. CPR. Ayan guys, ganyan lang yung kalakas yung ano niya. Titestingan, susubukan natin ng ibang kapasitor kung mayroon ba akong kapareha na kapasitor, yung the same value. Ayan, maghanap ako. Kapasitor ang ano nito. Bumagsak na yung ano niya. Yung pinaka ano, capacitance ng kapasitor. Ayan. Okay naman sa ano, mataas. Sa number 3, ibig sabihin sa mababa. Kapasitor talaga siya. Ayan. Maghanap tayo ng kapasitor guys. Yun oh. Tumambad. 2 point didos lang siya. 2 UF. 2 UF. 350 volt. Yun, sana meron akong 2 UF. Sobrang dumi guys, lilinisin ko to sa labas. Yun oh. Walang problema yung thermal fuse niya. Kapasitor lang. Yun.
Ito na guys, lilinisan na natin. Yung pinagawa sa atin, meron akong kapasitor. Yun o. Sobra. Hindi ko makita yung ano ko. Yung misplace. Yung paintbrush. Saan ko na nailagay. Yun o. Sobrang lakas to. Electric fan na to guys. Yun o. Yun o. Dumi kaya. Sobrang dumi. Pinagawa to ni ano, Grease. Shout out kay Grease. Manood ka sa ano ko. Sabihan ko na para makita niya kung gaano karumi yung electric fan. <laughs> Sobrang dumi. Nakatago kasi yung motor. Nalilinisan, ano lang naman. Yung LC. Pero ang motor hindi. Kaya pag nagawa lang, saka malilinisan. Hindi yun o. Yan. Yun o, nakapasok na pala yung ibang ano. Nakapasok na. Maganda kasi yung paintbrush. Pumapasok sa mga singit-singit. Yung paintbrush. Yun o. Yan guys, dugtong na muna ulit, hahaba lang yung video. Yan guys, pakita ko lang sa inyo maya pag ano, magtitesting na tayo. Ay, yan na guys, kondisyon na guys. Number 1. Sus, nung nakaraan na pinagana ko to. Yung number 1 niya, sus, mamamatay na. Hindi na, ayaw na halos tumuloy. Ngayon, number 1 na yan, sobrang lakas. Pinagana ko number 3.
Ayan, kita ko sa inyo guys. Number 1 lang. Ayan. Number 1. Patayin natin. Yung convincing. Yun lang ang tornilyo. Tornilyo sa likod. Di na lang ginawang puti ang ilisi nito. Ganito kulay. Pininturahan pa. Hindi naman yan kinakalawang. Solid aluminum to. Ito. Yun o. Kondisyon na guys. Ang brand niya ay 3D. Mahal to. Yun o. New Generation Turbo Power. Kita ko sa inyo guys yung number 2. Number 2. Sobrang lakas. Ano pa kaya number 3? <laughs> Pati lamok tanggal. Kondisyon na guys. Yan number 3 niya. Ah, number 1. Kondisyon na baiting. Ano lang siya. Kapasitor. Nagkaroon ng ano. Bumagsak yung ano, capacitance ng kapasitor. 1, 2 ang ano, bumagsak ang 1, 2. Yan, ngayon, number 1, malakas na. Yan na guys, hanggang dito na lang guys. Lalagyan muna natin ng takip.
I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.